Mga flag ng mga ibang bansa nandito. Parang halos kompleto na lahat nandito ang design. So parang nag-iisa lang to. Ngayon ko lang nakita itong ganitong uh, design na Zoom Air Nike. one eight lang siya. Yun. So tingnan natin yung ano ni size. Size nine lang. Pag nakita niyo yung video na to and magustuhan niyo sapatos, puntahan niyo na lang dito sa Caloocan area o Ukay Ukay store. Nag-iisa lang, nakapili na agad. Gamit mo ba yan, idol? Yan, shoutout sa ating vlog natin. Yan, no. So player ng soccer, no. Suportahan natin yan. seven eighty lang. Panalo, panalo.
Sa mall siya, almost three five.
Ayan. Ayan. Nakapili na siya. Sana, ano, kasya-kasya sa kanya. Ano pangalan mo, idol?
Ano pangalan mo?
Jacob. Oh, Jacob, mega shoutout sa'yo. So, bago.
Salamat, sir.
Yan, maraming salamat, sir, ha, sa pag-support. Thank you. Bago natin kayawyaw. Mabuhay.
Update tayo sa new arrival dito sa may Caloocan, no? Uh, along EDSA lang siya. Nandito tayo ngayon. The new arrival and location, harap lang siya ng M C U Hospital. Kaya, ano pa hinintay natin mga kayawyaw? Sugod na sa Caloocan o Ukay-Ukay. Ito ay isang branch ng INU-YAAH. Ayan o. So, marami nang nag-abang na mga kolektor ng sapatos. Kaya samahan mo sa kayawyaw, mag-ingay, mag-ingay sa ukay-ukay.
Natin ngayon dito sa may EDSA, along uh, EDSA Highway and malapit sa Palawan, na nandito na po ang Ukay Ukay Store, no. Medyo marami ng tao, hindi pa tayo makapasok. Abangan nyo lang mamaya. So bago mag-umpisa, no, paki-support mo ang F B page natin, Fernams Vlog, and ating YouTube channel, Fernams KaYawYaw in the house. So yan, nag-aabang na sila. Umpisa na, so good na, bota natin. <laughs> Rock and roll, lagdak balita ngayon. So abangan natin. Ito na may umpisa, no, pagpasok nila, so good yan, masundan natin. Abangan, abangan, abangan ang ating uh, habulan, takbuhan, pagpasok niya. Ito po yung uh, pag uh, new arrival talaga. Grabe. Parang mga kabayo ito, mabilisan, pabilisan ng takbo. Ayan, kaya nakahanda na. Yan na, let's go! Yan na, six six, so good! Yan na! Yan, oh. Yan po. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yan. <laughs> Ayan. So nakita natin. So nandito na tayo. Naghanap na, kailangan mabilisan dito. And dito tayo. Hanap lang tayo ng mga kayawyan natin, no. So dito pabilisan, no? Kung mabilis ka kumuha ng mga gusto mo. Ayan. So hanap din tayo rito. So mga kayawyaw natin, maghintay tayo ng... Yan, mabilis si sir, oh. Bilis mamili. Idol! <laughs> Pabilisan yan, pabilisan. So nandito tayo and... Ayan. So dito tayo banda. Ayun, ang dami, no. Ayun, oh.
So, mamaya niyan, uh, doon ang bayaran nila. Kaya mabilis na lang tayo ngayon. Alright, let's go, let's go. Ay, uy, sabi ko. <laughs> Naiwan sa naiwanan, may naiwanan si Nilas dito sa bilis, no. So, maraming mga jacket dyan. So, mamili na lang, sortihan. Kaya pag oras talaga ng ano, uh, parang rambulan yan. Ayan, oh. Pero mabilis sila makahanap ng gusto nila kung saan sila naghahanap ng mga jacket, pantalon. Di katulad ni sir, mabilis. So, tignan mo, mabilisan. Kaya dito rin sa taas, meron din silang mga area ng uh, pambata. So dito tayo, tingnan din natin. Ayan, takbuhan. So hindi lang dun sa baba, ano. Ito yung mga pambata area, ayan, mga sombrero doon. Dito. So yun na yung sa, tignan lang natin. So yun yung mga nandun sa labas kanina, ngayon nandito na sa loob. Ayan. Ayan si Eric T V nandoon. So maraming mga sapatos din yung mga balat dun sa baba. Kaya ma'am, tingnan natin, no? Kaya tara, samahan mo si Kayawyaw. So yun mga kayawyaw, magtingin natin ng mga solid dito ng mga sapatos, no? Tara, dito sa may Caloocan din na uh, new arrival ngayon, ang tingnan natin dito kung ano mga maganda pa at pangpormahan ngayong December. Tara, samahan mo na si Kayawyaw. Maghanap ng mga magandang sapatos. Kaya let's go. Bungad, bungad agad sa atin ito yung Jordan na to. Ang ganda ng colorway nito. Yan. Blue, white, and may black, no? So tingnan natin kung maganda pa ang outside sole. Ang ganda pa ng outside sole niya. Oh. Panalong panalo pa. Mga kayawyaw natin dyan. Size eleven lang siya. Ayan, size eleven, no? Yan ang price nito is uh, three eight. Yan, three eight siya kasi uh, new arrival. Uh, medyo mataas pa yung price niya. Pero solid na solid pa ito mga kayawyaw. Parang gusto niyo ng uh, sapatos, no? Puntahan niyo na lang dito sa may uh, Caloocan, no? Harap ng M C U. Size eleven. Kung nakita natin Superstar, ganda nito. Yun. So maganda yan. And uh, ito nakita natin sa Superstar, no? Ang ganda nito. And ito yata ay uh, sample lang siya. Kung makuha mo ito, ikaw lang meron nito kasi hindi po ito uh, naka-display sa store, kundi ay parang sample lang yan, no? No? So, ganda pa naman ang outside sole niya. Ayan, medyo upod-upod lang dito. Size dito is one eight nine and uh, size ten siya. Ayan, sa mga gusto ng Superstar. Panalo-panalo pa ito. Ito, may nakita rin tayo dito ng Nike shoes. Ganda rin ng color nito. Ganda ng uh, combination ng kulay niya. Ayan. Then size nito is uh, size eleven.
Ang pangilalim niya, good condition pa din. Ang price nito is uh, one eight yan. So new arrival, kaya marami yung mga solid na sapatos nandito ngayon. So ito may nakita tayo dito na uh, Adidas shoes. Ang ganda ng mga ano nito, design niya. Ayan, oh. Panalo panalo pa. Size nito is eight point five. Ayan, oh. Then inside insole, nandyan pa, oh. Ayan, oh, panalo. May extra pa siyang sintas ilalim, kulay orange. So ang ganda. eight point five lang siya. So ang outside sole, good condition pa naman. Ang price niya is one eight. Panalo panalo pa rin pang pormahan ito. So yan, nasama na rin natin itong Caterpillar shoes. So mahilig ng mga balat na sapatos, no? Ayan. Uh, medyo maliit lang yung size nito. Tingnan natin, no? Size seven lang ito sa Caterpillar na sapatos. Good condition pa. Ganun pa lang outside sole niya. Ayan. Then price is one five. Panalong panalo pa ito mga kayawyaw natin dyan. Nakita rin tayo dito na kulay pink na sapatos na Nike. So ganda pa. Itong outside sole niya, wala pang dikitan sole set. Then ang size nito, tingnan natin, no? Ito yung outside sole niya, good condition pa. Price niya is three eight. Ayan. So tingnan natin yung size, baka para sa inyo to. So mga size din dyan, para sa inyo to kapag gusto niyo yung kulay na to. Ayan o, kulay pink siya. Pang basketball, pang pormahan, panalo-panalo ito. Kung nakita tayo dito ng Nike shoes, no, na high cut din. Ang size nito size twelve, napakalaki, no? Then ang kulay niya is may violet and black. So kung mahilig kayo ng ganitong design, panalong panalo ito sa inyo. Dahil good, good condition pa itong uh, Jordan shoes, no? Ayan, size twelve. Yan.
Ano, one, one eight.
Price nito is three eight. Yan, three eight ang price niya. Uh, new arrival, kaya medyo mataas pa ang price natin ngayon. Dito kita natin yung Kyrie shoes, no? Ganda ng colorway nito. Yan ang size nito is size nine. Sa mga size nine dyan, para sa inyo ito. So pag nakita niyo yung video na ito, punta nyo lang dito sa may Caloocan, no, area. Harap lang muna siya ng uh, M C U Hospital, yung harap nila. Yan, panalong panalo pa ito. Price ng Kyrie is two eight. Yan. Sulit. Ito yung Jordan shoes, no? Ang ganda nito. S P nine ten Air Jordan one High. Ayan, no? Ganda ng pormahan nito. Parang gamusa ang uh, tila niya. Yan, ay yung balat niya gamusa. Yan, and tingnan natin yung outside sole. Medyo madumi lang, pero good condition. Upod lang dulo. Pero ang price nito is three eight. Size is nine point five. Yan. nine point five lang. Panalo-panalo pa yan. Pangpormahan. Ay, ganda ng colorway nito. Red and may white dito na in New Balance design niya. So din ang size nito is uh, nine point five lang siya, no? And ang outside sole, good condition pa. Ang price naman is one eight. So yan, sa mahilig ng uh, New Balance, ito panalong panalo. Ganda ng kulay nito. Yan, no?
Makikita naman tayo rito yung Nike React. Ganda ng color niya and yung ano niya dito is parang tila yan, Nike React. Tingnan natin ang outside sole niya, good condition pa. Then price is one eight din siya. So sa naghanap ng uh, nine point five ang size ng Nike React, ito panalong panalo, pangpormahan. Dito lang yan sa Caloocan. Okay, okay no. So branch na, isang branch ng INU-YAAH. So ganda ng color nito ng Reebok shoes. Oh, wow! Pag mahilig kayo ng colorful na design, ito yung Reebok shoes. Ito, oh, panalo panalo. Yan. So price nito is nasa one eight. Reebok shoes. Size eleven lang ito. So naghanap ng size eleven then Reebok shoes. Ang hanap nyo, ito na. Panalo to. So, so ang dami na dito magbayad pagkatapos yung mamili. Yan. So ang dami. Ganda nito. So ang daming mga flag ng mga ibang bansa nandito. Parang halos kompleto na lahat nandito ang design. So parang nag-iisa lang to. Ngayon ko lang nakita itong ganitong uh, design na Zoom Air. Nike one eight lang siya. Yun. So tingnan natin yung ano na size. Size nine lang. Pag nakita niyo yung video na to and magustuhan niyo yung sapatos, puntahan niyo na lang dito sa Caloocan area. Okay, okay store. Nag-iisa lang itong design na ganito. Kaya sugod na mga kayawyaw. So nakita tayo dito na Adidas Triple Black. Napakaganda nito. Yan oh. So medyo malaki lang yung size nito. Is uh, ten point five. Wapo pa, parang bago pa. Wala pang dikitan sole. Tingnan natin outside sole. Good condition. Then ang price nito is na uh, one eight. Yan, one eight lang itong uh, Adidas na Triple Black. Panalong panalo pa ito. Ito kita naman natin yung New Balance. No? So balat din siya pero ano, parang gamosa design niya. Kulay gray in good condition pa. Ayan. Outside sole. Okay. Pwede pa pang pormahan, pang harabas. Then ang price nito is one eight.
Ang size pala nito is size uh, ten, no? Sa mga size ten dyan, yung paborito nyo New Balance, ito para sa inyo. Dito may nakita tayo yung Adidas Alpha Bounce, no? Medyo malaki lang ang size nito, uh, twelve point five, no? Sa mga malaking paa dyan, ito para sa inyo, Alpha Bounce. And outside sole niya, good condition pa. And ang price nito is one eight. So puntahan nyo na lang dito, no? Para makita nyo yung kalidad ng sapatos nila. So nakita naman natin ang Nike shoes. So size nito sa eight. Ayan. Ganda ng colorway nito. Ayan, pangpormahan, pwede pa. Pangharabas, then ang price is one eight. Medyo maliit lang. Pero pambabae hindi sa sukat na to. Ang Nike shoes na to is nine, ay eight point five yung size niya. No? So mabilisan lang ating update for the day. Kaya para marami tayong mapakita na sapatos. Ayan, is uh, eight point five din ang price nito is one eight din. So solid na solid pa rin. Kaya puntahan nyo na dahil uh, marami pang mga mag magaganda sapatos na pwede nyo paggamitin ngayong Pasko. Ayan, no? Ito nakita natin Reebok shoes. Yan. Ganda ng colorway nito. Siguro maliit lang din ang size niya. So tingnan natin ang uh, outside sole. Good condition pa. Medyo gasis lang dito. And ang size, uh, ang price naman is one eight. Yan. So naghanap ng nine point five na Reebok shoes. Yun, para sa inyo. Ang design nito. Adidas shoes. May nakalagay na three M. Yan. Good condition pa. And outside sole niya, okay pa. Panalo pa pang harabas ito. So price nito is one eight. Inside insole, andyan pa rin siyang rig na insole sa loob, no? Tignan natin yung size nito. Size eleven ito. Medyo malaki lang siya. Kaya sa naghanap ng size eleven na Adidas shoes. Adidas shoes three M. Yan. Size eleven. So nakita naman tayo ngayon na Nike React. And good condition pa rin. Ang price nito is one eight. Eh, size nito is uh, size ten. Kaya puntahan nyo na lang dito pag nagustuhan nyo itong sapatos na to. Nike React. So nakita tayo dito na Puma shoes, no? Yan. So good condition pa. Yung size nito is size nine. Ayan, good condition. Price is one eight. Panalo pa. Pangarabas. Puma shoes ulit mga kayawyaw. Ayan, no? Puma, Puma shoes basket. Ayan. Eh, medyo maliit lang size niya pero ganda ng uh, combination ng kulay nito, no? Outside sole, good condition. Price nito is one eight. Size eight in size itong Puma shoes na to. Ayan, pwede pwede. Pangpormahan pa. Super, Superstar shoes, Adidas. So nakita natin dito, good condition pa. Pang pormahan, pangharabas, panalo, panalo pa to. Nandiyan pa inside insole niya. Size nine lang ito. Yan, sa naghanap ng size nine, nandito lang sa Caloocan.
Ang superstar. Yan, no? Panalo. Ito nakita rin New Balance, no? Yan ang ganda ng uh, colorway nito. So medyo malaki lang siya. Yan, New Balance. And ang price nito is uh, one eight. Naman ito is uh, eleven. Yan. Pag paborito niyo New Balance, then ang size is one eight. Size niyo is uh, eleven. Ito, para sa inyo, mga kayawyaw. So makita natin yung Nike shoes, Nike shoes no, is uh, size ten siya, no? And ganda ng combination ng kulay niya. Ayan, no? So may Nike na nakapalibot sa likod. Ayan. Outside sole niya. Ganda pa. Sulit na sulit pa. Yan ang price niya is one eight. Yan, sa size ten dyan. Then gusto niyo yung sapatos na puntahan niyo lang dito sa may Caloocan, no? Okay, okay. Panalong panalo pa ito. So marami na makikita ng New Balance. Iba naman yung combination niya. May green siya dito sa logo. Then white dito ang uh, upper body niya. And tila ito, no? In good condition. Wala pang dikitan sole set. And tingnan natin yung size nito. nine point five. Sa naghanap ng nine point five na New Balance, ito para sa inyo. Price nito is one eight. Yan, one eight lang. New arrival pa sila, no? Ito, may nakita tayo ng Hoka shoes dito. Yan, ang ganda ng color niya. So price nito is one five. Outside sole niya, medyo upod lang yung dulo, pero good condition pa. Pangharabas, magpormahan, panalo-panalo pa ito. Size nito is nine point five. Yan, paghanap ng Hoka shoes, nandito lang sa may Caloocan, no? Kaya puntahan nyo na mga kayawyaw natin dyan. Makikita tayo itong Air Max shoes, no? So, yung price niya is one five. Good condition pa. And tignan natin yung uh, size niya kung anong size. Size ten siya, no? Yung Air Max shoes. And yung price nito is one five. Pwedeng pwede pa pangpormahan ito. Siguro mga kayawyaw, hindi natin na isa-isahin. Namili lang tayo dito mga good condition para mga sapatos. Ang tignan natin yung banda roon, no? Tara. Six shoes. May kita na yung six shoes na size forty-five siya. Pero price nito is one five. Outside sole, medyo upod lang sa dulo pero panalo pa rin pang mga pormahan ito. Good condition pa. Ito nakita naman natin yung size ten ang size nito and good condition. Outside sole, medyo upod lang dulo. Then price nito is two eight. Size ten ito. Yan. Panalong panalo pa. Ganda ng color niya, combination. Ito makita tayo yung Puma shoes na medyo malaki lang ang size niya. Nasa ten point five pero good condition pa. And tingnan natin ang outside sole. Good condition. Medyo upod lang yung dulo. Price nito is two eight. Yan, Puma shoes. May nakita tayo ditong Air Force One. No? Ganda ng kulay nito. Kakaiba. You know, high cut na Air Force One. So gum sole na siya. Ayan. Tingnan natin siya. Good condition pa rin. Price nito is two eight. Panalong panalo ito. So mga naghanap ng ganitong design na Air Force One. two eight lang ito. New arrival. And ang design niya ay nag-iisa lang siya. So pag nakita niyo yung video, no, puntahan niyo lang dito sa may Caloocan o Ukay-Ukay. Harap lang mo siya ng M C U Hospital. So, ba't ganda nitong Triple Black na V four Max? Panalong panalo ito. Good condition pa ang outside sole niya. Alright. And ang price natin, tignan natin. two eight yan. two eight na ito. Ito lang yung Nike shoes, no?
Uh, ang ganda ng color niya, pero zipper po ang dito niya. So, yan po ang design niya. And ganda ng colorway. And outside sole, good condition pa. And ang price nito is two eight. Yan. Pwede, pwede pa ito pangharapas. Nakita tayo ng uh, Hoka shoes. Nakapaka, napalaki yung size nito yata, no? Malaking size niya. Size to yung ten point five. Medyo madumi lang yung Hoka shoes pero good condition pa. Ang problema natin, wala siya sintas. <laughs> So one eight ang price niya. Then bibili ka pa ng sintas. Siguro pwede mo pa itong tawaran. Bibili kita tayo Dior shoes. Then ang size nito is mga nasa eight point five kasi wala tayong nakita dito sa loob, no? So mabilis lang ating update for the day in good condition pa. Kunting linis lang siya dahil medyo madumi. And outside sole niya, good condition pa rin. Dior shoes, one five lang. Ayan, no? Ito naman nakita natin Jordan shoes. No? Tingnan lang natin yung size nito and ang price. No? Ayan, good condition pa naman. Yan ang price is one to fifty. Outside sole, good condition pa. Para bas pangpormahan, pwede, pwede pa. Size ten lang ito mga kayawyaw. Ayan, oh, yung uh, Jordan nito. Size ten lang. Kaya ang kulang nito, kayo na lang. Right, so yun mga kayawyaw, hindi na natin isa-isahin pa ang mga sapatos dito. Puntahan nyo na lang para makita nyo ng good condition ba ang mga sapatos nila and yung size nila ay tugma ba sa paa mo. Kaya puntahan nyo na lang dito sa may uh, Caloocan Ukay Ukay Store. Harap lang siya ng M C U Hospital and gilid siya ng Palawan. Kaya ano pa ang hinintay nyo mga kayawyaw, sugod na sa Caloocan Ukay Ukay. Mga kayawyaw natin, hanggang dito natin update for the day dito sa Caloocan Ukay Ukay, no? Isang brand ng INU-YAAH, no? So siya ang pinakamalaking ukayan dito sa Caloocan ngayon. And new arrival sila, kaya nandito si Kayawyaw at kasama si Eric T V. Yan o, shout out Eric T V.
Shoutout, ayan, support KaYawYaw Vlog.
Ayan. Yan o. So hanggang dito na lang ating,
Supportahan niyo po si KaYawYaw.
yeah, right. So hanggang dito.
Magingay, magingay, batang may laban.
<laughs> So hanggang dito na lang ating update for the day. Maraming salamat mga kayawyaw. Mag-ingay, mag-ingay sa ukay-ukay.